Hello mga ka-agri. To this vlog ay mag-unbox tayo ng ating in-order kay Rosmar. Bali, ito yung pinadala sa GNT. Ito, binuksan na natin. Ayan, GNT ang pinadalhan. So, ano ito, mystery box parcel. Ito yung kanyang packaging oh, sa box niya. Ito, binuksan na natin. Ayan. So di natin alam kung anong laman nito. Pero parang Rosmar Beauty Essential ang ano nito. Pero di natin alam kung sabon ba o ano. So dito sa ano, may mga nakalagay na how to win. May mga steps dito. Unang-una ay take a video of your Shopee, TikTok parcel showing the waybill. Make sure to cover your personal information for security purposes. Yan yung 5 easy steps to win. Pangalawa is take a video unboxing the package. O yun, so ano tayo, nag-unbox tayo. Pangatlo is price is only claimable within 1 week upon receiving the package. Countdown begins on the day you receive your parcel. So be sure to claim it right away. Yun. So in order natin ito nung Saturday, dumating ito lang Monday. So pang-apat na ano na steps ay send the video proof to the Rosmar Mystery Parcel Facebook page to show that you've won in order to claim your prize. Panglima, for the last step, post your unboxing videos on Facebook and TikTok within the hashtag Rosmar Mystery Parcel. Ayan, good luck. Rosmar Mystery Parcel. Ayan. Hindi natin alam kung anong laman nito. Ayan. So, titingnan na natin kung anong laman nitong mystery parcel. Rosmar Mystery Parcel. Yan. Ewan ko kung anong first time ko naman itong nag-order din sa kanya ng ganito. Paano pa natin ito buksan ito? Ewan ko kung anong laman nito. Ay, paano ba natin buksan itong ano to?
Hindi natin alam buksan to ah. Ito. Ah, ito.
Tingin mo yan.
Guguntingin pala natin sa gunting. Ako, pagbukas lang di natin alam. Ito to. Gugupitin natin tong pan. Gugupitin natin tong parang yung kanyang ano nilagay dito na step. Hindi na natin ito mabasa ito mamaya. Ayun. Yung pala yung lock niya. Ayun yung lock. Nabuksan na natin. So, di natin alam kung anong laman ito. Ayun. Ito yung kanyang laman, oh. Ano ito? Kagayako. Ewan ko, sabon to. First time natin itong mag-order nito eh. Sabon. Bale, dalawa. Yan. So, ang binayaran natin dito is 558 kasama ng shipping. Tsaka ito. Ito. Ano? 6 in 1, no? Rejuvenating kit. Ayan. Ito pala laman nito. Ayan, yan, yan. May mga ano dito instruction sa likod nakalagay. Ayan. Ayun, yun lang po yung unboxing natin sa in-order natin kay Rosmar. Nag-try lang tayo nito kung effective din ba ito. Pero hindi para sa atin to, kay Mrs.
Ilagay mo, iharap mo yung
Ayan o, ayan o. Oh. Ayan, ito yun. Kagayako. Ewan ko, di ko naman na-try pa ito. Pero alam, naririnig ko rin ito sa iba bago magamit nito. Parang si Mrs. nga yata nagamit na rin ito eh. Yan. Yan, yung sabon. Worth ano to, 558 kasama ang shipping. Yan, yan, yan. Oo, yan. Bali, dalawa siyang sabon. Tsaka dito sa ano na to. Kit. Hindi ko alam kung meron tong iPhone. <laughs>
buksan mo yung ano lang.
So, ano natin, bubuksan natin tong ano nito, kung anong laman. Bubunitin lang naman natin to. Ano ba tong ito? Ayun. Ayun, binuksan natin kung anong laman nito. Kasi hindi ko rin naman kabisado itong ano. First time kong itong mag-order kay Rosmar. Baka sakaling tayo ay swertihin. Yun, kompleto pala oh. Pampaganda. Lalong gaganda si Mrs. nito. Agoy, ayan oh. Sa loob. Hindi ko alam itong paano gamitin itong mga ito. Tapos, Ayan, ewan ko ano itong mga ito. Maganda nga.
Cream yan, cream.
Ayan, di ko nga alam itong mga ito. <laughs> Tapos, ay, ano ba ito? Perfume.
Toner.
Sunscreen daw to. Ayan oh, sunscreen.
Wow, sunscreen na ako.
Ayan. Tapos, ano pang isa nito?
Toner.
Toner, ayan.
Ayan, tayo.
Kompleto pala. Para kay Mrs. to. Ayan. So, yun lang yung laman nitong ano, set na ito. Ayan oh. First time natin nag-order kay Idol Rosmar. Nag-try lang tayo. Pero okay naman ang laman. Tsaka may chance tayong manalo doon sa kanyang paraffle yata yun. Hopefully mabunot tayo or swertihin tayo sa kanyang mga parapol. So yun lang po.